Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Meron po ba kayo na ganito na mga bougainvillea na sobrang tataas? Eh gusto nyo naman ngayon na paliitin at trim yung maliliit na kagaya dito. Kasi lalo na ngayon dito sa atin sa Philippines, tagulan na, malalakas na yung mga hangin. Yung mga matatangkad natin ng mga bougainvillea, eh laging nabubuwal, di po ba? Lalo kung maliliit lang yung mga pot nila na ganito. Ang share ko sa inyo kung paano natin matitrim siya, mapapalago, at masiship natin siya na maliit lang na mamumulaklak. Yung puno, hindi yung ganitong mataas. Kasi maraming may gusto ng mataas, pero maganda rin yung mababa lang. Kasi lalo na yung sobrang tangkad ngayon, tagulan na. Natatakot yung iba na mag-trim. Hindi nila alam ang gagawin nila. Kaya yun ang sishare ko sa inyo. Ganito lang ang ating gagawin. <clears throat> Tuturuan ko kayo na i-trim pagkaraan yung mabilis na palaguin natin yung mga sanga niya para ma-shape na natin agad-agad. Sa loob ng 1 month, marami na siyang usbong kasi <clears throat> kailangan natin maging marami yung usbong niya, yung mga sanga niya para ma-shape natin na maganda, di ba? Umpisa natin, ito, puputulan ko dito. Dito lang sa tapat natin puputulan. Huwag niyo isipin talaga sagad, pero okay lang po itong ganito. Ganito lang, pataas. Wala yung cutter ko, napalaban yung gunting ko. Pantay-pantay halos ang gagawin natin. Maliit lang. Kasi napakahaba yung tatanggalin natin. Sisip natin ng maliit lang. Pero pabibilisan natin na paramihin natin yung sanga niya para maging maganda. Kaya ganyan lang kaliit ito. Ganito kahaba ang tinanggal natin. Sobrang tataas, di ba? Ganyan ang natira. Gagawin natin siya na mabilis na yung pabilog lang na ganyan. Ang gagawin natin umpisa dyan, abunuhan natin. Kasi kung ito, mag-uusbong lang ng paisa-isa, isa dito, isa dito, tig-iisa, madalang pa rin. Pag nag-trim tayo, madalang pa rin siya. Hindi agad natin mapapabilis na mapuno yung sanga niya na pabilog. Ang gagawin natin, abunuhan natin siya ng, ito yung urea. Mura lang ito, mabibili sa mga agricultural supply na mga tindahan. Lalagyan natin siya ng isang kutsara.
Malusog siya pero lalagyan pa rin natin siya para kumapal ng husto, ng mabilis yung mga usbong niya at yung mga sanga niya para mabilog natin. Kasi maganda rin pagka mabilog. Kung ayaw na natin sa matataas, ganito lang ho ang gagawin. Kalos lang. Hindi yung punong-puno, yung alam mo yung kalos na kutsara, pag ganyan lang. Kakalat lang natin sa gilid niya. Ito, intention natin ito, paramihin yung sanga niya para mabilis natin na ma-shape. Ganyan. At didiligan natin agad. Madali lang malusaw ito. Basta wag lang tayo maglalagay sa may puno niya. Sa gilid lang. Madali lang malusaw. Wag naman sobra-sobra yung ididilig natin. Sakto lang. Ayan, nadiligan na. Basa na siya. Ayan. Ang intensyon natin dyan, mapag-usbong natin na marami. Yung 1 month, marami na siyang usbong. Ganito mangyayari sa kanya sa loob ng 1 month. Ganito. Ganito ang usbong niya sa loob ng 1 month. Kasi ito, mga naputulan talaga. Pinutulan ko talaga ito. Ayan, naputol. Kasi matangkad din ito eh. Wahid Alisa ito, matangkad din. Ayan, naputol lahat to. Saka ko siya inabunuhan. Ayan, napakarami niya usbong. Ngayon, 1 month na siya. Ang gagawin natin, puputulan natin siya. Sisip na naman natin siya para mapaganda natin. Dito lang tayo magpuputol. Kasi mawawala na naman yung shape niya kung hindi tayo magpuputol. Ay, tatanim ko na lang din. Yan. Di ba na pag malago na yung mga usbong niya, madali na siyang i-shape. Kasi kung hindi natin naabunuhan, paisa-isa lang yung sanga niya, matagal-tagalan tayo para ating ma-shape. Medyo mahaba dito. Tuloy natin dito. Kasi ang intention natin, ma-shape natin. Ayan, oh, di ba? Shape na. Yung ganito, pag inabunuhan natin ng urea, magiging ganito sa loob ng 1 month. Nakita niya mga murang-mura yung mga usbong niya. Sa abono na talaga na yun, pararamihin niya yung usbong niya. Ganyan siya. Oh. Karami. Yung tinanggal natin.
Ngayon, ito, aabunuhan uli natin. Kasi intention natin, dumami pa siya at mapabilog pa natin na pag ano. Kasi kulang dito sa taas, di ba? Dapat pag ano. Kulang pa ng siksik. Marami pa siya mga kulang. Matapos natin i-trim, kasi nakukulangan pa tayo, lalagyan na naman natin ng abono. Yung dalawang beses natin na malagyan, complete na yan. Talagang trim na siya na puno na na lahat yung mga sanga niya. Pero ang ilalagay natin, kalahati na lang. Hindi na isang puno. Susukat lang tayo ng kalahati na ganyan. Kasi pagka puno, sobra na. Kasi malusog na malusog na siya. Kalahati lang. Lalagay uli natin sa gilid. After 1 month na magtitrim tayo, lagyan natin. Ito ko yung hindi ko na ipaliwanag gusto. Ito yung urea na ginamit natin. Ito yung 4600, pamparami ng usbong talaga ito, pampalusog, pampalakas lumaki ng mga halaman. Ganito siya, puti siya na ganito. Ngayon, didiligan natin uli agad yan. Dali malusaw ito eh. Yung dalawang beses na malagay natin ng urea na ganito, complete na siya. Punong-puno ng sanga niya. Hihintayin uli natin ng 1 month. Pagkatapos ng 1 month, ititrim uli natin siya. Makikita nyo talaga siksik na yung mga sanga niya. Pero hindi na natin naabunuhan ng urea. Tama na yon. Ang iaabono na natin pagkatapos ng isang buwan ito, ititrim ulit tayo. 449 ilalagay na natin para mamulaklak na siya. Pabubulaklakin na natin gaya dyan. Kaya trim na trim siya. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Pag nagustuhan nyo yung video ko ito, please like, share, and subscribe. Pakihit yung notification bell para yung mga susunod ko pang video mapanood po niyo. Bye-bye!